Hi guys! Guys, meron lang akong gustong i-share. Actually ngayon, hindi maganda yung pakiramdam ko. Parang 3 days na akong nilalagnat, ganun. Pero, guys, na-experience nyo na ba yung parang nakakaamoy kayo ng like usok? Actually, gabi or madaling araw. Parang amoy ano, amoy like naninigarilyo. Amoy sigarilyo or amoy nagsisiga, ganun. Pero guys, ako kasi nakakaamoy ako lagi ng ganun. Parang binabalewala ko lang. Tapos ngayon, di ba, parang sinisipon ako or what. Tapos two nights na, madaling araw, nakakaamoy pa rin ako. Kahit parang naamoy ko kahit barado yung ilong ko. Ewan ko. Pero before, wala naman akong sakit. Parang naamoy ko pa rin yun. Minsan, tinitingnan ko baka may nasusunog sa labas or what. Pero madaling araw yun or like mga 11 p.m. ganun. Yun yung ano, napapansin ko. Parang, pero binabalewala ko lang. Tapos ngayon, parang na-experience ko kasi siya kagabi. Tapos, di ako makatulog. Tapos, bigla ako magigising. Parang may naamoy akong sigarilyo. Tapos, like, mga alas 2, alauna ng madaling araw. Take note, ano pala, sarado lahat ng bintana ko kasi naka-aircon. So, ayun, as in, wala naman, hindi naman naka-open. Tapos, dalawa lang kami sa bahay. At never, never kaming nag-cigarette kahit walang nagsisigaret pala dito sa bahay. So, ewan ko, anong ibig sabihin nun? Parang, ano, ewan ko, <laughs> na ano ako, naihiwagaan. So guys, baka meron kayong ano, meron kayong, or baka